Good morning. DIY muna tayo, no? Magawa tayo ng axe. Aksa. Ang ating gagamitin ay itong sprocket ng motor. Gawin ito natin ng aksa. Tapos, gamitan tayo ng electric drill. Tubo, handle. DIY tayo. Okay. Standby.
Napakasimple lang kapatid. Sa tubo natin ng media, saka yung sprocket ng motor, makagawa tayo ngayon ng axe. Oh. Pwede pang ano yan, pangbuto ng baboy, putol dyan. Ngayon, ang problema natin itong kanyang ngipin. Ang kanyang ngipin ngayon, gagamitan natin siya ngayon ng yan, pang tanggal dyan mamaya. Makita nyo mamaya yung mga brother, at matalas niyan. At mayroon din tayo na disc. Mamaya, pangpatalas yan. Yung disc na yan ay mga liha yan, pangpatalas. Itong disc na ito ngayon ang panghasa natin dito para mawala yung giring-giring na yan. Napakasimple lang mga brother, mayroon na ka ng axe. Mamaya, standby. Yan tayo. Tanggalin na natin yung ngipin-ngipin na yan. Ito na.
Yan yung ating palakol, mga brother, at pagka nabaga na yan, lagay na natin dito sa use oil. Use oil yan, mga brother, ha. Yan. Tayo magsubo dyan ngayon, kailangan masubhan yan. Okay, mga brother. Baga na, mga brother. Na. Perting bagaha na kaayo. Oh. Kalayo na, mga brother, oh. Subo na. Yan ang pagsubo. Use oil lang ang gamitin. Okay. Mga brother, stand by. Tingnan mo, mga brother. Zero na. Ito yung ginawa natin, mga brother, finish na talaga. Oh. Sprocket ng motor, tubo na media, PVC na uno para hawakan. Yan, mga brother, tingnan mo, mga brother, kung ano katalas yan, mga brother. Oh. Yan. Wow. Kaya pag may sprocket, mga brother, tubo lang na media, hawakan ka na, putulin mo lang, welding mo, hasain mo dito, palakol na. Okay? Palayo.